So what's up mga kaidol, good morning. Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan, lalong lalo na sa mga solid supporters. At ayan, ngayong araw balik laot tayo. Kasama natin si Idol Edward at si Idol Inday.
Idol, laot naman.
At ayan, bago natin simulan mga kaidol, muli po natin tawagin ang ating Panginoon para samahan tayo sa lahat ng gagawin natin ngayong araw. At always thank you kay God mga kaidol, dahil sa lahat ng blessings natin natatamo. Panibagong araw, panibagong lakas ng pangangatawan mga kaidol. Kaya lagi tayong magpasalamat sa Kanya. At syempre, ganoon na rin sa inyo. So, maraming maraming salamat mga kaidol, dahil, dahil sa inyo ay nakuha na natin ang one hundred, one hundred subscribers. At apply na lang tayo para sa apply na lang tayo para sa silver button mga kaidol. At lubos-puso ko po ang pinapasalamat sa inyo yun. At ayan. Advance happy birthday kay Idol Inday.
Idol, happy birthday!
Lang, birthday, idol.
Woo! Punta kayo.
Sa eighteen birthday na niya mga kaidol, mag eighteen na si Idol Inday.
Punta kayo dito mga idol, bakbakan mga idol.
Siyempre, siyempre, na kayo, idol.
At ayan. So, bago, so hindi na natin patagalin mga kaidol, tara na, let's go! Edward. At tanaw. Yeah, ikot na Edward. Yan, dito tayo sa may baklad mga kaidol.
Dapat.
So,
Na.
ayan, mag-ready muna tayo. Mga kaidol, ang mga gamitin natin. Sige, ari ay, ari ay. Huwag ng pundo. Ari pa, ari pa. Ari pa kay masabol na tong na sa pukot.
Ay, dagang.
So ayun mga kaidol, ready na. Joy ba katong kalbo ba? Itong uban mo na masulat na masulat us katong dakong grouper ba sa kulyon.
Ba, katulog pa sa pagkalisod.
Oh. Dito mao. Si Jerby to. Ito ni Sali. Si Edward na ang pam pamain ni Idol Inday dyan sa ano, yung pusit-pusit.
Mga mga idol.
One, two. Okay, wakalawat ang baklad. Ang
Wala kalawat, hindi nakalawat yung ano, pasnig.
pasnig.
Kumain mo, idol.
Pasnig.
Ayan na, idol.
Area. Dito tayo so dito tayo sa may baklad na gano'n mga kaidol. Sa Cebu, tinatawag yata dito bungsod. Pero dito sa malalim nakalagay.
Hindi, ito mo nga.
Sa Cebu kasi mga kaidol, yung bungsod na nakalagay sa ano lang, sa may mga damuhan lang sa tabi. Pero dito nasa malalim, nasa mga mga twenty di pa or eighteen.
Kaya ba? Idol.
Hmm?
Wow.
Wala akong gani.
Okay na mga idol.
Idol, tungkad na, idol.
Iba ang panahon mga kaidol, oh, dahil oh, hindi masyadong makita yung ano, bukid. May bangka din mga kaidol, papalapit. Pauwi na yan mga kaidol.
Idol.
Tungkad na yung masas.
Hindi, idol.
Huli si Idol Edward. Ha?
Idol. Idol na, idol. Mga idol natin.
Ah, malaki sas?
Liit lang.
Naday, binati day, binat, binat. Ayan. Hilahan mo pa.
Uy.
Uy, kanuping, kalaki.
Okay, nga idol.
Ito. Ay, kaidol Inday.
Idol mga idol.
Wait.
It.
Ha?
It.
Punasan muna natin kasi may tubig. Ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw ilargo. Ibalik, ibalik.
Nakadungkot
Kanuping din, Inday.
Mga idol.
Mm.
Okay. Ito, idol. Pinga ulit tayo, idol. Maria.
Ya, ano mga idol?
Idol.
Ya.
Idol, sombrero, idol.
Dalawa kagad, dalawa.
Kaya mga idol. Woo! Ulam na pagsasabaw, tinawa.
Una, idol.
Pang tinuwa. Ano mga idol?
Ito. Dalawa kagad, dalawa kagad.
Mga idol, are you?
Sulog na yung mukha ko, Sas.
Are you, are you?
Para maganda, maganda tignan. Ha? Pwede kasi na yung inaon ba? Higta na, para kang indayo, kung gihigta na. Masalapit ang hugot.
Mga idol. Bet.
Oh, ah, huli idol.
Idol.
Laki idol.
Idol, maliit.
Ah, malaki pa idol.
Ang patuwa lang.
Lalay?
Ang tuwa.
Pangtuwa. <laughs> Musamot.
Idol.
Wala pa masala.
Musamot kag tabana.
Pagkilaw.
Idol, lupad na idol.
Kilaw ni Sas. Lupad na. Ay, may pakpak to, Sas.
Pang subscribe natin.
Na.
Kanuping day, kanup ay kanuping.
Lungnos kanuping.
Ah, idol. Laki idol.
Lungnos kanuping.
Ah, long nose idol.
Oh, di ba day? Lungnos day, lungnos kang Edward day. Lungnos kay Edward.
Oh, long nose idol.
Sige, sige.
Ah, ay, ay, pag pantuwa, pag mo.
Ito ang pangsabo-sabo idol, malaki. Huwag
Ano?
Tapos pa sige
idol.
Oh.
mamatay.
Mata idol. Grabe laki para na idol. Idol. Long nose idol. Tara tayo ulit idol. Ah.
Ayan si Bayot, Sas.
Layo layo.
May, na,
Bayot.
may huli yata to si Bayot.
Ano yung bayot? Ay, oh, nakanta yung isda na. Ay, mo na.
Di ada ya.
Idol, nangin na idol, idol. Tumama sa
Idol. Gas na.
mga idol, pangatlong area idol.
Lungnos, lungnos oh.
Sama siya
Ha?
Pero mga idol, parang ko na ano, sabay.
Idol.
Ito na ako na
Ya. Ito sila mga idol.
Ha? Apat na piraso na?
Sa mga idol.
<coughs>
Ano mga dagdag pa kami na idol Inday.
Oh, huli idol.
Mga idol.
Huli mga idol.
Okay.
Laki-laki.
Ito idol, malaki rin to idol.
Yay.
Ah.
Wala po na yan.
Mga idol. Nalapo na to idol.
Two, four. Yung piraso mga idol.
Huli na idol, baka mawala eh. Ayan lang.
Apat na piraso.
Puwasas, puwa.
Wala idol, lapo.
Lapo.
Eh, lapo.
Lapo idol.
Ay, tiger sas.
Ah!
Ito mga idol.
Good size sa ano.
Good size sana.
Idol, good size.
Jay pa gani.
Ano na idol. Ayan.
Magkuan kay ipasangit kay ano mo, ipasangit anak di ala oh.
Ang pangit. Okay, okay, okay.
Hindi na na largo.
Hmm.
Diba?
Idol. Sayang, kala ko lapo na idol. Idol, idol, idol.
Wala pa sa'yo day.
Idol.
Man. Eh, laman mga idol.
So hindi mapasayaw si Idol Inday.
Nakasayaw sa Inday. Na, hindi ka pa nakasayaw day ah. Ah! Idol!
Mga idol.
Malaki?
Oh, laban. Laban mga idol. Laban.
Hindi, dandahan lang.
Laban mga idol. Ah, woo!
Ito ba?
Malaki ito mga idol. Tatlo, malaking isda na eh. Mga idol. Laban na. Eh, laban ito mga idol.
Kita na day. Gikadako day.
Laki idol.
Kikitaas.
Ang puti.
Gikataas day.
Okay, pangigil mo ka na.
Ayan.
Woo!
Kiki, laki. Tangigi.
Sige.
Sayaw. Kuha na.
Uy, gulo kay laki mga idol.
Guno-guno.
Woo! Woo!
Okay, idol.
Ah!
Okay.
Woo! Woo! Laki mga idol.
Ang laking gunong-guno, idol.
Woo! Okay. Guno. Guno mga idol, laki.
Guno, bilang kong luba na day. Kala ko luba na. Guno-guno di ay.
Laki mga idol.
Ang galing sa loob sa so. Para pantay mo na inday ba?
Hmm. Hmm. Oo. Oh, di tinamaan na, idol. Sayang. Sablay. Isa nung kumain.
Nga, tanggal na day.
Mga idol, tinamaan.
Meron pa sa ari, ari.
Yes, pareho naman pain, no? Mga idol.
Nagsiuwian na mga kaidol, nagsiuwian na.
Mga idol.
Ah.
Ha?
Matanggal.
Ah, grabe pagkaano pa, tama idol ah.
Tanggal ba? Nasampak. Di sa ano ano lang magdil eh ba?
Sampak talaga sa ano, matigas.
Laki mga idol. Eh. Guno. Mga tangigi mga idol oh. Oh, mga tangigi mga idol. Eh.
Sisi rin, ano day?
Sabi mga idol, ano niya? Sabi mga idol. Woo. Sabi lang.
Sayang sa akin, day. Sablay, day. Laki ng kumain.
Sabi lang.
Hindi tinamaan.
Sabi mga idol. Sabi na.
Nini ah, hindi ka na si Nini.
Uh-huh.
Nini.
Asa siya?
Itong ma manuray siro na.
Sunog sa akin. Lakas ng ako ng mga sa agos ko ah.
Saan?
Liit.
Ang liit.
Idol. Wah.
Ah! Laki tol.
Ah?
Laki.
Laki?
Idol.
Eh, wag mong pulsahin ha. Oh, kung maglaban, palabanin mo. Ipangkargang na nylon mo para di magkabulbul.
Mga idol.
Mga idol na. Lungnos ka luping.
Jumping day.
Lungnos ka. Lungnos.
Idol.
Luping mga idol. Idol.
Idol. Idol.
Kita lagom ulit eh.
Ah.
Hindi, hindi.
Agi ka dako.
Laki idol.
Agi lungnos.
Pati lang.
Agi.
Hindi, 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 lang.
Wah.
Laban tol. Lumaban sa malaki tol.
Nakita niya kasi ang bangka.
Hindi na.
Mga idol.
Okay, yan mga kaidol, yan mga kaidol.
Ah, ah, mga idol.
Lah, lah.
Malaban pa tol.
Grabe, laki day.
Tol. Laban mga idol.
Ki.
Ah. Tol.
Agi, laki mga idol.
Mga idol. Idol.
Sige, isulob, isulob.
Idol, idol, idol pa.
Oo.
Ah, makawala.
Agi. Agi.
Ay.
Dali, dali.
Eh.
Ah! Ah, laki mga idol.
Idol.
Woo!
Agi.
Laki tol. Idol, baka mawala.
Ah! Ah, sayawan mo.
Ah, aray.
Sud, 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 sud.
Baka mawala.
Ah. Woo!
Idol, tol.
Gi, ara isod sa kuan, aquarium.
Ah, laki mga idol.
Idol.
Gi.
Idol.
Eh, sayawan mo, idol. Sayawan mo, ah, sayawan.
Laki idol. Idol, oh.
Eh.
Ah, grabe.
Hello.
Laki.
Longnose Emperor, napakalaki.
Eh.
Gi, butang, butang.
Tambo kasi ani.
Gi, guliti day ako itang tang.
Ikaw, ikaw tanggal.
Yung aping tambo kayo.
Dol, joy.
Ibutang, ibutang, butang kay.
Bulbul na idol.
Ki. Ah.
Ito laki mga idol. Lunus.
Ah.
Lunus.
Teka, ari.
Mm.
Emperor. Kaya nga kumain ka hindi tinamaan eh.
Okay.
Ah, baka ito yun, Sas.
O yan nga yun. Lakas ng ano, hindi tinamaan. Pati bumalik.
Okay, ang aping ba?
Tigas dol oh.
Okay, gisibit siya na yung aping. Tambo kayo.
Taba yan dol.
Ah. Tigas, Sas.
Tigas.
Ah.
Idol oh. Magawa wala sa aquarium.
Tigas, Lord. Ano, tanggal?
Ano na.
Oo.
Okay.
Ayos lang, tanggal din siya dol.
Laki mga idol.
Kalubot na.
Ah.
Laki.
Ay, mga idol.
Kuya.
Ah. Malakas ang hangin eh.
Sige mo idol.
Ah. Ya, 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 ya. <coughs> Ako do.
Kaya idol, area.
Sige mo idol.
Uh, chamba rin. Laki.
Oh.
Swerte idol, laki.
May baka ako sa idol.
Ah.
Mga ilang kilo kaya yan?
Tungkad na, tungkad na.
Hmm.
<coughs> Ano kuwas lungnos na kumang Edward ay.
Idol, oh! Swerte. Ito no.
Ano, hayangan.
Mm.
Nanay yata yan ng mga lungos.
Ano pa'y ah. Lungnos.
Okay, idol.
Dalawang lungnos na. Mag-ama siguro yan.
Magkama.
Wala.
Wala, tumigil ah.
Laki idol.
Huli idol. Ah.
Laki.
Maliit lang idol.
Pangduwa.
Kuha idol, pang ulam, prito. Kuha. Mana idol?
Man.
Idol.
Kanuping.
Ulam, idol. Ay, idol.
Man.
Oh, ang sagap be. Ayan. Ah. Laki ah.
Man.
Wala.
Idol. Oh. Oh.
Mga idol.
Baka talaga idol, di ka patatalo ah. Eh.
Wala.
Wala.
Wala, nakawala. Pero nasudong nylon na yun, nasud nylon. Wala.
Wala, sayang.
Sige, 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 sila. Wala, nakawala.
Eh.
Sige, ulit, ulit, ulit.
Dyan, dyan.
Jik, jik.
Eh.
Si jik, jik yan, jik, jik.
Mga idol.
Sayang, day, nakawala, day.
Yang.
Wala idol.
Malaki yun, day, malaki.
Wala ko ah.
Nakawala. Pagkano makawala pa naman, mga isda hindi na magkain pag gano'n, matahimik agad.
Madala kasi yun sa takbo sa ano, nakawala. Pag yung nakawala kasi ma, tapos matamaan, tapos nakawala, magtak mag-alis yan, yung iba mag-alis din.
Takot na naman kain.
Takot na. Wala.
Ito na to. Buah. Di luba to. Bungot din.
Sayang. Na.
It.
Hindi.
Mga idol. One.
Hindi na kinain nakin ah. Huli day, pare.
Idol.
Wait.
Okay na naman.
Okay. Ulam na Idol Inday.
Sige, sige, ari, day. Sayang na.
Idol.
Wala na, Dad, wala.
Saan kain?
Biglang na wala yung kain mga kaidol. Ano kaya yun, Day?
Kasi yung isda yun. Yan siguro pinakamalaki siguro na ano. Ah. Ah.
Ayan, antay, antay lang.
Ano?
Sayang, Day.
Kain kain ito din, day.
Ay.
Tara, tara na.
Kahapon na.
Ay.
Ano, walang kain.
Tara, hapon na. <clears throat> Eh, bura, bubod.
Ay, mga idol.
Dul.
Sayang, mula nung kuma tanggal yung malaki mga kaidol.
Salamat dito ya.
Wala yung kain.
Yang.
Balikan na natin to, balikan.
Ito na ito, bagong huli din. Wala, malapit na.
Balikan tayo.
Marami na pala isda talaga dito.
Yan mga kaidol, update lang tayo pagdating sa tabi mga kaidol.
Yang.
Sayang na. Lahat ng huli oh.
Marami sa ano. Ang kariyan mga idol.
Sayang.
Diyan na si Idol Edward mga idol, ano sa binta.
Idol Choy, ito yung kinuha ko lang resibo, Idol Choy. Yung bayad daw, mamaya na lang kasi busy pa sila.
Busy pa sila.
Hmm. Ta doon, eh, ano lang may pinuntahan.
Si Idol Inday san. So, iyan, mamaya na daw yung pera mga idol. Tapos kinuha lang daw yung resibo para ano, mapakita natin sa video kasi yung tindahan busy pa daw.
Hmm.
Kibi five point nine, ninety yung kilo. five hundred thirty-one, Tiger point eight. Pag point eight mga idol, pag hindi lampas ng isang kilo ay one fifty lang yung kilo. Pag lampas naman ng isang kilo, automatic four hundred yung kilo. Ayan, one twenty yung binta sa point eight. Small natin yung mga kanuping two point four, sixty yung kilo, one forty-four ang binta. Bali ang binta lahat ay seven hundred ninety-five. So ayan.
Kaya Idol, salamat sa suporta sa amin sa panonood ng aming aming vlog.
Ayan, always think.
Marami na, always thank you lagi. God bless, Idol.
Ayan, God bless mga ka-idol.